Hello guys! Welcome back ulit sa ating YouTube channel. So ngayon guys, unang-una sa lahat, magandang gabi sa inyong lahat. Good evening. So ngayon guys, kaya nakapagawa ako ng content kahit gabi na, ay meron akong magandang balita sa inyo guys. Ang magandang balita natin guys ay nagpadala na si Google AdSense sa akin, 6-digit code. Nakuha ko siya kanina guys. So, ayan, ito na yun guys. Bale, sinend sa akin ni Google AdSense ng July 17, 2023. Ngayon, dumating siya dito sa malapit sa amin sa San Pablo, sa SPC MDC Post Office yata to, August 1. Ngayon, dumating naman to dito sa mismong sa Dolores. Kasi ang in-address ko ay Dolores guys eh. Ay kahapon o August 15 dumating dito sa Dolores. So ayan guys, thankful ako dumating siya sa atin, sa amin. Ayan. Ay ngayon guys, kasi ang ibig sabihin kasi nito guys, kaya pinadalan ka ni Google AdSense, ang ibig sabihin ay sa katunayan na kung matanggap mo ito, sa katunayan na hindi ka robot. Kung hindi mo naman ito matatanggap guys, kumbaga hindi mo makuha sa inyong post office, kung mawala, ay madidemonetize kayo. Kasi ang kailangan kasi bago kayo makakuha nito guys, kailangan ng 4,000 watch hour, 1,000 subscriber. Pagka na reach na na yun guys, mamonetize na kayo sa YouTube. Mag-i-email sa'yo si Google AdSense ng ano, ng kailangan mo sa loob ng 28 days ay magkaroon ka ng $10. So ayun guys, mabilis naman ang revenue ko. Medyo nagkaroon ka agad ng $10 sa loob ng 28 days. Eh ayun guys, nag-send siya sa akin ng nag-send siya July July 17 ngayon nga guys, yun, katulad nga sinasabi ko, August 1 siya dumating sa San Pablo, August 15 siya dumating dito sa Dolores. So ayun guys. So nagpapasalamat talaga ako ng marami sa inyo guys na sinuportahan nyo talaga si Kuya Jems TV. So ngayon guys, sabay-sabay tayong ilagay natin to, isubmit na natin to sa Google AdSense account ko. At para naman din makita ninyo guys kung paano. So ayan nga guys, napilas na. Sobrang excited nga eh. Ayan. So ilalagay na natin siya guys. Gusto ko makakita rin kayo sa kumbaga sabay-sabay tayong ilagay natin to sa sa Google AdSense account ko. Pupunta tayo sa Chrome. Ayun pala. Mahina lang ang signal dito sa amin. Pupunta tayo sa Chrome. Ayan. Ayan, malapit na guys. Ayan, oh. So, ayan. Dito yan. Pipilasin natin siya dito. Ayan. Sayang ano, pinipilas. Pero ito, ipapalaminate ko pa rin to. Kasi remembrance eh. Pinag-umpisahan mo to eh. Kailangan ito ipapalaminate ko na rin. Baka bukas. Kasi sayang, para na din tong kumbaga first reward sa pag-YouTube para sa akin. Kasi sabi nga ng ibang YouTube creator dyan, ito'y napaka-importante talaga. Dito kasi manggagaling ang iyong sahod guys. Pagka nagkaroon ka na nito, makakasahod ka na sa YouTube. So ayan, ayan ang Google AdSense account. Pindutan natin yung action kasi nahanapan ako ng ito nga, verify code. Ayan, dito na natin siya ilagay guys. So ayan. So ang laman nito guys ay Ayan. Ang loob. Tatakpan ko lang kasi confidential to guys. Ayan. Ito na ang laman ng loob. Ayan. So ayan guys, lalagay na natin siya. Wala pang signal. 6-digit code. Ayun, sinubmit ko na. Ayun, nag-complete na. Ayan, okay na guys. So ayan. So ayan, okay na. So ayun guys, maraming maraming salamat sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta kay Kuya Jems TV. Sana tuloy-tuloy pa rin tayo hanggang dulo. At ayun, at tuloy-tuloy pa rin natin. Lalo na ngayon, lalo na lumakas ng loob ko kasi pinadala na ako ni Google AdSense nito. Tuloy-tuloy tayo sa pagbablog. Lalong gaganahan tayo nito guys kasi ayun nga, okay na, aprobado na. Ayan, complete na nakalagay. Ayan o, complete. Ayan o. So ayan guys, hanggang dito na lang muna yung ating video at magandang gabi sa inyong lahat and see you next vlog and good night.